Doon ka lang, mama, makakasalubong.
Hi guys! Ngayon ay nandito ako sa airport at syempre dumating na po ang aking asawa after five days. Hindi po kami magkasama dahil nagpunta siya ng Cotabato. Ah, Cagayan de Oro. Ay, ano ba yun? O, ano mo nga yun? Cagayan?
Basta mami malayo.
Ah, malayo. Sumakay siya ng aeroplano. Ganun yun. Ngayon ay sabi niya sumama daw ako para siya sunduin dahil na-miss na niya ako. Pero kasama naman ako talaga, guys, dahil syempre na-miss ko din ang asawa ko for five days di kayo nagkita. Eh, pero sabi ng mga anak ko, hindi daw nila ako sinama. At
Hindi,
pababa na ang Donya at kami ay ay, ay, alam ko. Yan, mababa na ang Donya at hahanapin ko na ang aking sweetheart. Pero magtatago muna ako, syempre. Para na makita ko reaction niya. Kung siya ay tabang na tabang. Ah, dito lang ako. Tapos, naka, ah, maglalakad tayo.
Di lalakad tayo.
Ayan, ganyan po talaga pala ang magpa-prank.
Kuya, nasa ka na?
Ayan, ito po ang airport ng, ah, ng ating, ah, uh, dito lang muna tayo. Ano bang Bay one? Hanggang Bay ano ata ito, maraming Bay Bay. Ah, pero dito lang muna ako uupo para nun ay, ah, mas maganda. O, diba? Ang tagal ko nang hindi napunta ng airport simula nung, ah, galing ako ng Bacolod at galing ako ng, ng Palawan. Ngayon lang ulit ako napadpad dito. Dahil matagal-tagal din ako nagbakasyon dahil nagkasakit nga ako ng two weeks. At ngayon ay kaya hindi ako sumama sa sweetheart ko dahil nagpapalakas at ang aking mga pinagagagawa ay ayun, mga, ah, hindi masyadong bigat na trabaho.
Tapos, oh, ah,
At ayan, pag, ah, pa, kwento, pa kwento-kwento sa inyo, pa-vlog-vlog tayo.
ayan o.
At enjoy naman po ako sa aking mga ginagawa.
Ayan o, lumpia ko.
Kasi kahit papaano nakakapag-encourage ako ng tao Ah, naunawaan ko kung ano ang purpose ng buhay ko, to encourage and to declare blessing upon blessing dahil ang buhay ng bawat isa sa atin, nilikha ng Diyos to be a blessing. At yan ang pinakamaganda talaga na anumang sitwasyon ng buhay natin ngayon, pwede ta- natin piliin kung ano ang gusto natin sa buhay natin. Pinakamaganda sa buhay natin ay maniwala po tayo na tayo ay forever blessed, na tayo ay maganda, tayo ay pinagpala, at mabuti ang Diyos sa ating mga buhay. Kaya enjoy life po tayo, di ba? Kaya habang iniintay ko yung aking sweetheart at ako ay nandito at, at nag, nagtatatago-tago, ayan. At syempre yung anak ko namang isa, si Papa, ah, pero ayan, ang aking mga anak, ay pinagpapasalamat ko rin sa Lord, nagkaroon ako ng mga anak na mababait. At hindi lang sila mabait, ah, magaganda pa, mapagbigay, matulungin, at supportive sa kanilang mother. Sila ang mga star sender ko at sila yung mga top fan ko. At yun ang pinakamaganda sa buhay natin. Pag naturuan natin ang ating mga anak na maging, ah, mabuting, ah, anak at tunay na yung pagpapala sa atin, tayo din naman talaga ang magkakaroon ng blessing pag tayo ay nagturo sa ating mga anak ng magandang ehemplo. Ayun, pinagpapasalamat ko rin pala guys. Nagkaroon ako ng mga magulang na mababait, ah, tatay na mapangarapin, tatay na provider, at nanay naman na, ah, caring, loving, at saka talagang, ah, wais, matalino. Kaya kahit na sampu kami magkakapatid, hindi kami nagutom guys. Dahil maparaan ng nanay namin, ah, may alaga siyang baboy, nagtatanim ng mga, ah, saging, nagtatanim ng mga okra, talong. Kaya bata pa lang ako ay palantitas na ako. Sanay akong magtanim, sanay akong kahit tuyo lang ang ulam, kahit, ah, sinangag lang na may konting mantika at sinawsaw sa asukal, ay okay na yan. Dahil pinalaki kami ng nanay namin na hindi kami yung mareklamo. Ayaw niya ng mareklamo. Ang gusto niya yung laging thankful. Kaya yun ang pinakamaganda. At sa aking paglaki, natutunan ko rin na ibahagi sa aking mga anak kung ano yung buhay ko nung bata ako. Na kahit walang-wala kami nung araw, hindi namin sinabing wala. Sinasabi namin, we are rich. O, di ba? Pinagpala upang maging pagpapala. Kaya napakabuti ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya intay-intay lang talaga tayo sa, sa tamang oras, sa tamang panahon. May plano ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa ating mga buhay. At maniwala tayo sa ating mga sarili na tayo ay pinagpala ng Diyos upang maging pagpapala. At ang kagalakan natin ay ang patuloy na Magpagamit para sa Panginoon. Kaya ayan, saan man tayo naroroon ay maunawaan natin ang plano ng Diyos. Kaya ayan, si Doña Sally ay humihingi sa inyo ng pabor na patuloy na, uh, subaybayan nyo ang aking mga vlog at patuloy na may matututunan kayo kung paano yung buhay ko ay pinagpala, ang buhay nyo rin ay pagpapalain. At maniwala po kayo sa mga pangako ng Panginoon, yung salita niya sa kanyang salita sa Mateo six thirty-three, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things shall be added." Ano ang gusto mong idagdag sa iyo? Ano ang gusto mong maranasan mo? Bahay, sasakyan, iba't ibang bansa. Whatever you say, it will come to pass. Sabi ng Numbers fourteen twenty-eight, "Surely, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say." And whatever you say, uh, see to it that you are uh, saying all kinds of positive words. Don't say bad words. Declare blessing. And whatever you say, it will come to pass. Kaya, enjoy life. Be happy because God is a good God.
Buksan mo yung likod.
<laughs> Akala mo wala ako, ah. O, di ba? Pwede ba naman yon?
Samahan mo ko bawal yun.
Hello, Doña Maganda. O, ano, ano masasabi mo sa sasakyan natin? O, di ba? Ayan, akala ng sweetheart ko, hindi po ako kasama, kaya siya ay malungkot. Eh, hindi naman po pwede. Hello!
Sali dito ka.
Oo. Eh, si Pastor, nasaan?
Sasakyan namin nandun.
Ah.
Tapos pasok yung mga maleta nila nilagay doon. Ganda!
Ano? Ay, sasakay muna siya.
Asawa mo nasa na?
Ay, sandali.
Hindi ako marunong yan, ha?
Hawakan mo nga.
Lilipat sila sa likod.
Diyan tayo kasi ano
Wala akong
Paano nga?
pa eh.
alam dyan, ha?
Yung mag-asawa pa.
<laughs>
Mahigpit ka.
Yun!
Yun pala.
O, sakay na. Sa Donya, sakay na.
Ito kasi di automatic.
Automatic.
O, sige na, dalian mo na. Dalian nyo na, may naninita na.
Ano nangyari?
Sisitayin kayo, bawal dito eh.
Eh, eh, may sumasakay ng mga tao. Paano?
Galit yung pulis, pulisa. Oh. Asa asawa mo?
Ano na? Ba't kasama ka? Sumundo ka rin?
Sabi ko nga, hindi, hindi sasama sa Ali.
Siyempre, prank. <laughs>
Yung usok lang ng konti to.
Asan na asawa mo?
Ba, inaayos yung mga kargamento niya. Ano ba nangyari?
Andun na naman yung kargamento, hindi nala lahat yun. Sa iyo, sa iyo lang yun.
Okay lang kayo dyan dalawa? Baka pwedeng i-forward to.
O ikaw, ba't wala ka pang upuan?
Baka pwedeng
Asan ba, asan ba, asan ba si ano? Ba't yung isa?
Ayan po si
Ah, ah, meron pa ba?
Wala na.
Bakit ayaw pumasok?
Si Michelle to eh.
Ay, syempre.
Hindi, iayos na lang. Sandali, oy, anak, ay, tulungan mo muna.
Michelle!
Yung hindi, iaasog niya. Sumakay ka, ano?
Si Pastor Jerry.
Hindi.
Si Bishop Lek po.
Alas,
Bishop.
may isa pa doon.
Halika na dito ka na.
Hindi, ay, may, may nakamaleta ba?
Ayaw mo ba akong katabi?
Oo. Eh, tabi tayo. Hindi, iayos mo. Hindi makaupo yung mga yun. Ay, ganun.
Naku, asa ba kayo dyan? Asa ka ba?
Ay, sorry po.
Naku, pinagkasya, di ko kayo ka.
Wait lang po. Iayos mo.
Ma, wait lang.